Okay. Yan. Pinto dyan. Kami gumawa niyan. Pati ang trapal na yan. Pati ang upuan na yan. Kami gumawa niyan. Yan ay itsura ng bahay ngayon. Ayan. Tapos, pagpasok mo sa loob, may makikita ka.
Golden Gate.
Yan. Makikita kang gwapo. Gwapo yan. Yan yung ginagawa niya araw-araw, tupi. Pag may nakita kang gwapo na nagtutupi, pangalan niyan si Mars. Yan. Ganyan, yan yung mga tinutupi niya. Ewan ko ba kung tinutupi niya yan o kinakalat niya lang. Baskog ba yung batang yan? Ito, itong magandang to. Yan. Pangalan niyan, Mama. Mama Lita. Maganda yan siya. Makita niyo sa personal.
Ano yan?
Tapos, may pinakamaganda pa po kami dito kasama.
Si Samsam.
Taran! Maganda yan. Parang hindi man unggoy, parang tarsier man yan. Oy, ikaw. Nga dito. Yan. Yeah. <laughs> Diba? Sabi sa'yo eh. Galing tayo sa unggoy. <laughs> Tapos, itong upuan na to, kahapon lang kami naggawa niyan. Bilib ka na naman. <laughs> Yan. Ngayon ka lang nakakita ng dapugan sa loob ng kwarto. Si Shirlita ang nagdika niyan. Nag-imbento. Bilib. Oh. <laughs> Yan. Punti-unti lang. Tatapos din yan. O, di ba? Sa amin ka lang makakita ng takuri na. <laughs> Sinaw. Sinaw, sinaw. Okay. Wala pang tubig dito. Nagigib pa kami. Mga sampung hakot. Ay, dose. Nasa dusing hakot. Dusing hakot yan. Bago mapuno yan dalawang tubigan na yan. Walang tubig eh. Yan. Yan yung paligid natin ngayon. Yan. Yan yung paligid. At yung nagsasalita. Taran! <laughs> Ako yan. Yung pinakagwapong Miko. Yeah! <laughs> Bye-bye! Yan.